Nako mga Lodi, napakainit ng balita dito sa ating Lolo Bron, dito sa kalagayan niya sa LA Lakers. Mula kasi nang dumating itong si Luka Doncic ay naiitsapwera daw itong ating idolo. At may mga bali-balita pa mga Lodi na hindi raw nagiging maganda ang relationship ng LeBron James at ng Lakers mga Lodi. At dahil nga daw yan sa pagdating nitong si Papa Luka sa LA Lakers na bagong apple of the eye ng kupunan nila. Dahil ito na yata ang magiging bagong mukha ng LA Lakers. Dahil nga nung wala pa raw itong si Papa Luka sa loob ng LA Lakers ay itong si LeBron James ang most powerful sa kupunan na ito na kailangan dumaan pa sa kanya kung ano ang mga gagawin ng LA Lakers bago aprobahan. Tulad na lang sa pagdidesisyon kung sino ang ititrade na player o sino ang kukunin papunta ng LA Lakers ay kailangan dumaan muna dito kay Lolo Bron. Ganong katindi ang power ni Lolo Bron nung wala pa rito itong si Luka Doncic mga Lodi. Pero ngayon nagbago na ang ihip ng hangin dahil itong si Luka Doncic na ang unang kinukonsulta bago kumilos ang LA Lakers mga Lods. At katulad pa ng isang rumors na ang pagkakabenta nga daw ng franchise ng Lakers ay ang unang nakaalam ay itong si Luka Doncic at hindi daw itong si LeBron James mga Lodi. Patunay lang yan mga Lodi na nagpaplano na ang LA Lakers na gumawa ng bagong mukha ng kanilang kupunan sa pangunguna nga nitong si Luka Doncic. Dahil itong si Lolo Bron ay alam naman natin na magpo-41 na at iilan na lang ang kanyang natitira para sa kanyang paglalaro. Kaya siguro nakapag-decide ang LA Lakers na gumawa ng bagong desisyon at bagong mukha ng kanilang prangkisa. Dahil nga itong iniidolo natin na si Lolo Bron ay papatapos na ang kanyang karera sa basketball at hindi nga rin daw ito inoperan ng LA Lakers kahit ng short or extension contract mga Lods. Kapag nagkataon sa susunod na mga season mga Lodi, bago na ang magiging mukha nitong LA Lakers. Dahil nga kung hindi talaga magustuhan na ni LeBron James ang trato sa kanya nitong LA Lakers na kanyang kupunan dahil sa pagdating ng isang Luka sa kanilang kupunan na alam naman natin na siya na yung binibuild ngayon ng LA Lakers, ay baka tuluyan na ngang umalis itong si LeBron James at talagang magiging bago na ang mukha nitong LA Lakers sa mga susunod na season mga Lodi. Pero magkaganon pa man Lodi, marami pa rin namang nag-aabang dito kay LeBron James sa mga kupunan katulad ng Dallas Mavericks, New York Knicks at yung Golden State at mukhang may balak din sa kanya at syempre yung dati niyang team na Cleveland Cavaliers mga Lodi. Kaya nga kung sakasakaling Maisipan talaga ng ating idolo na si LeBron James na lumipat ng ibang koponan ay marami pa rin namang naghihintay sa kanya para makuha ang kanyang serbisyo dahil sa edad na 40 ay talaga namang masasabi natin na talagang physically fit pa itong si Lolo Bron mga Lodi. At kung mangyari man yun mga Lodi ay talagang ito nang si Papa Luka ang magiging mukha ng LA Lakers sa mga susunod na season ng LA Lakers mga Lods. Kaya abangan na lang natin mga Lodi kung ano ang magiging move nitong si LeBron James, kung mag-i-stay pa ba siya dito sa LA Lakers kasama na itong si Papa Luka para sa mga susunod na season. At kung sakasakali baka matupad niya pa ang kanyang hinihiling na makakuha ng panlimang championship. Dahil kung titingnan mo ngayon ang roster ng LA Lakers ay talaga namang pang-contender din ito mga Lodi. Kaya kung mag-i-stay dito sa LA Lakers itong si Lolo Bron ay maganda ang magiging exit niya kung magcha-champion sila itong season at makakasama niya pa ang kanyang anak na si Bronny James mga Lodi.